Welcome sa Mind Your Body Channel. Kung bago ka pa lang sa channel na ito, ay huwag kalimutang mag-subscribe at pakipindot na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod na videos ng channel na ito.
Disclaimer: Ang mga impormasyon sa video na ito ay para sa edukasyon at kaalaman lamang. Ang mga payo o solusyon na ibinabahagi ay hindi kapalit ng propesyonal na medikal na konsultasyon. Kung may karamdaman o anumang kondisyon sa kalusugan, mahalagang kumonsulta sa inyong doktor o healthcare professional bago subukan ang anumang bagong remedyo o pagbabago sa lifestyle. Kumusta, mga kaibigan? Ikaw ba ay umiinom ng Amlodipine para sa high blood? Kung oo, mahalagang malaman mo hindi lang ang mga benepisyo nito, kundi pati na rin ang mga dapat iwasan habang iniinom ito. Sa video na ito, tatalakayin natin ang mga benepisyo ng Amlodipine, mga importanteng paalala para sa ligtas na paggamit, at mga dapat iwasan para mas mapabisa at hindi mapahamak sa gamot na ito. Kaya kung ikaw o mahal mo sa buhay ay may iniinom na Amlodipine, panoorin mo ito hanggang dulo. Bago tayo magsimula, i-comment kung taga saan ka at huwag kalimutang i-like, i-subscribe, at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa ating health tips. Mga benepisyo ng Amlodipine. Number 1. Mabisang pampababa ng bloodpressure. Amlodipine ay isa sa pinaka-epektibong gamot para sa high blood. Kahit mataas ang BP mo, gaya ng 200 over 100, kayang-kaya nitong pababain dahil binubuka nito ang mga ugat. Ibig sabihin, mas magaan ang trabaho ng puso, mas luwag ang daloy ng dugo. Parang EDSA na walang traffic. Number 2, pangmatagalan ang epekto, 24 oras. Hindi tulad ng ibang gamot na 8 to 12 hours lang ang bisa, ang Amlodipine ay tumatagal ng higit sa 24 hours. Isang beses lang iniinom kada araw. Very convenient. Number 3, hindi nakakaapekto sa kidneys. Maraming gamot sa high blood ang delikado sa bato. Pero ang Amlodipine ay ligtas kahit sa may chronic kidney disease. Number 4, wala ring epekto sa sex drive ng kalalakihan. Unlike metoprolol o ibang beta blockers, hindi nito pinapahina ang erection o performance sa pagtatalik. Kaya walang dapat ikatakot ang mga lalaki. Number 5, hindi nakakaantok o nakakalito. Hindi ito sedative. Pwede ka pa rin magtrabaho, magmaneho, o mag-aral habang iniinom ito. Number 6, subok na ng panahon. Mahigit 30 to 40 taon nang ginagamit ang Amlodipine. Ibig sabihin, kilalang kilala na ang mga epekto at ligtas ito sa karamihan ng pasyente. Mga dapat iwasan o pag-ingatan. Number 1, huwag biglang itigil ang gamot. Kahit bumaba na ang bloodpressure mo, huwag basta-basta ititigil ang gamot.
Pwedeng bumalik bigla ang high blood at tumaas ang panganib sa stroke o heart attack. Kumonsulta muna sa iyong doktor bago magbawas o tumigil. Number 2, paalala sa may liver problem. Kung ikaw ay may liver cirrhosis o matinding fatty liver, kailangang i-adjust ang dose ng amlodipine. Dahil sa liver ito na degrade, baka may ipon sa katawan kung hindi maayos ang liver function. Number 3, grapefruit o suha. Iwasan ang labis. Ang suha ay may kemikal na maaaring magpabago ng bisa ng amlodipine. Baka tumaas ang level ng gamot sa dugo at magdulot ng low blood pressure. Isang piraso, pwede. Pero huwag sosobra. Number 4, alak plus amlodipine equals delikado. Ang kombinasyon ng amlodipine at alak ay pwedeng magpabagsak ng blood pressure. Maaari kang mahilo, mawalan ng balanse, o matumba. Kung iinom ka man ng alak, paalala, dapat kaunting-kaunti lang. Number 5, pagdagdag ng ibang gamot. Kapag nadagdagan ng ibang high blood meds tulad ng losartan habang naka-amlodipine ka na, posibleng bumagsak ang BP mo ng sobra. Dapat may gabay ng doktor sa pag-combine ng gamot. Number 6. Unang 3 araw, mag-ingat. Sa unang pag-inom ng amlodipine, pwedeng maranasan ang hilo, palpitations, o sobrang pagbaba ng BP. Kaya kadalasan, sinisimulan ito sa mababang dose. Iwasan muna ang matinding trabaho o pagmamaneho ng heavy machinery sa unang linggo. Number 7. Herbal supplements. Double ingat. Maraming Pilipino ang umiinom ng herbal supplements. Pero tandaan, ang ilang supplements ay maaaring maki-interact sa amlodipine. Halimbawa, yung iba nagpapalabnaw ng dugo o nagpapababa rin ng BP. Baka magdulot ng komplikasyon kung pagsabayin. Konsulta muna sa doktor bago uminom ng kahit anong herbal. Number 8. Buntis o may planong magbuntis, magpa-check. Amlodipine ay Class C sa pagbubuntis. Ibig sabihin, walang sapat na human studies, pero may epekto sa hayop. May posibilidad na lumiliit ang sanggol o nakukunan. Kaya kung ikaw ay buntis o may balak magbuntis, sabihin agad sa OB-GYN mo para palitan ang gamot. Anong gamot ang ligtas sa buntis? Methyldopa, Aldomet, Pinaka-safe, Nifedipine, pinsan ng amlodipine, pero mas okay sa buntis. At labetalol. Minsang ginagamit pero hindi palaging available. Paalala, ligtas at epektibo ang amlodipine kung tama ang paggamit.
Kaya mga kababayan, huwag basta-basta bumili o tumigil sa gamot nang walang payo ng doktor. At tandaan, ang layunin ng gamot ay hindi lang pababain ang bloodpressure, kundi maiwasan ang stroke, atake sa puso, at mahabang pagkakasakit. Kung may nararamdaman kang kakaiba habang umiinom ng amlodipine, gaya ng sobrang panghihina, palpitations, o pamamanas ng paa, magpatingin agad sa iyong doktor. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe, at i-share ito sa mga kaibigan o kamag-anak na umiinom din ng gamot para sa high blood. Tandaan, ang susi sa mas malusog na buhay ay nasa balanseng nutrisyon at maingat na mga desisyon. Mahalaga ang pagkonsulta sa isang propesyonal sa kalusugan o dietitian para sa personal na payo at karagdagang kaalaman. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa higit pang mga tips tungkol sa kalusugan at kagalingan. Hanggang sa susunod na pagkakataon, mag-ingat kayo at manatiling malusog. God bless sa ating lahat.